Hindi makapaniwala si Bronny sa ginawa ng kanyang tatay. Paul George naman natakot pala sa Lakers. Pero kung bago ka pa lang sa aking channel mga idol ay huwag kakalimutan na mag-like at subscribe for more NBA updates. Maraming salamat po. Para sa ating unang balita mga idol ay patungkol dito sa Lakers. Matapos nga po ang nakanselang trade sa pagitan ng Lakers at Hornets, sa wakas nga po ay nagsalita na ang bigman sana ng Lakers na si Mark Williams. Ayon nga po dito mga idol, matapos daw ang physical test na ginawa sa kanya, sinabi daw ng agent ni Mark Williams na pasado nga daw po ang lahat ng kanyang naging physical test. Kaya naman laking gulat nga daw po niya nang hindi matuloy ang trade niya dito papuntang Los Angeles Lakers. Kung natuloy nga po sana ang trade niya sa Lakers, ay mas kakatakutan nga po sana sila ngayon dito sa NBA. Kahit itong si Paul George mga idol ay aminadong natakot siya sa nangyaring trade na ito. Kaya naman nagpapasalamat nga daw po siya na hindi natuloy ang trade. Good luck na nga lang daw po sa mga teams dito sa West dahil isang bangungot nga daw po kapag nakalaban nyo ang Los Angeles Lakers. Anong masasabi nyo dito mga idol? Para naman po sa ating huling balita mga idol ay patungkol dito sa naging laban ng Lakers at Hornets. Halos kumpleto nga po ang lineup ng Lakers ngayon dahil si Maxi Kleber nga lang po ang hindi maglalaro sa Lakers. Sa first half nga po ng game na ito ay kontrolado ng Lakers ang laban. Lumamang pa nga po sila ng double digit dito sa Hornets at natapos nga po ang first half sa score na 49-37. Pero pagpasok nga po ng third quarter ay dito na bumawi ang Hornets. Magkakasunod nga po na puntos ang kanilang ginawa. Sabay napatalsik pa sa laban si Austin Reaves dahil nagreklamo ito sa referee nang hindi siya matawagan ng foul. At kitang-kita naman po na napaul siya sa play na ito. At bago nga po matapos ang third quarter, ang Hornets ay gumawa ng 17-1 run. Sa fourth quarter naman po mga idol ay na-extend pa ng Hornets ang kanilang run sa 23-1. Hanggang sa pumalo na nga po sa double digit ang kalamangan ng Hornets. Pero bumawi naman po kaagad ang Lakers dito sa pangunguna yan ni LBJ na magkakasunod na puntos at assist ang ginawa. Sabay pinosterize pa si Mark Williams sa play na ito. Ilang segundo na nga lang po ang natitira sa fourth quarter at lamang pa ng dalawa ang Hornets. Napaul nga po si Rui Hachimura at may pagkakataon sanang itabla ang laban sa all 96. Ngunit parehas nga pong sablay ang kanyang dalawang free throw at nakapagpasok pa nga po ng isang layup si LaMelo Ball. Pero LBJ na ipasok ang isang tres para ibaba sa 1 point game ang laban. Ngunit LaMelo Ball na ipasok ang dalawang free throw. Kaya naman balik nga po sa tatlo ang kalamangan ng Hornets.
May pagkakataon sana si LBJ na itabla ang laban, ngunit sablay nga po ang dalawang tira niya sa tres. At sa huli, nakuha nga po ng Charlotte Hornets ang dikit na panalo sa score na 100-97. 26 points, 7 rebound at 11 assists si LeBron James. Habang si Luka Doncic naman ay meron lamang 14 points, 11 rebound, 8 assists at 5 turnovers. Kayo ba? Anong masasabi nyo dito mga idol?